Ito, eh, Bisaya na.
Ah, lady.
Hindi bali maubos ng yaman, wag lang ng yabang.
Ah, sige. Ah, magkano ba bayad? Magkano, magkano?
Sumabay ka sa amin, mabibiras kami ay.
Ah, sige.
May kausap na kami doon, tatlong babae.
Ah.
Pero,
Saan tayo punta? Saan tayo punta?
Sa
basta, wedding, no?
Kabading na, kabading, kabading pala.
Magkano na ba na napamasadahan mo dyan?
Oh, yan na.
Para tayo ay mas makakita ng ating
Oh, malayo-layo pa yun, malayo-layo pa yun.
isasama natin, basta malaki-laki na napamasadahan.
Isama natin. Oo. Oo. Isama natin.
Pero sa amin, may 100 ka pa.
Ayun, oh, yun, oh.
Additional.
Yun, oh, additional yan. Oo. Gabi.
Pero kung malaki-laki na pamasada mo, sumama ka na sa amin.
Share na share.
Share lang, oo.
Para masarap ang ating samahan pa.
Oo. Oo, samahan baga, oo nga, no? Bagay, tama, tama, tama. Oo. Pero, dagdag tayo ng ano, 100, di ba?
Maganda tayo 50.
Ayun, oh. Ah.
Sa talent pero kasi hindi naman kami, ano, mga kami medyo magagala, medyo galante kami.
Talent pay, oh. Ah, galante, galante.
Hindi kami masyadong maabuso ba.
<laughs>
Chico.
Pero kung malaki-laki na napapasadahan mo, may pandagdag na rin kami, sumama ka sa amin.
Ah. Grabe ba?
Kakalabas ko lang din kaya.
Ay, pumasada ka
Kakalabas lang din si Kuya.
Umaga kasi, trabaho ko.
matapos bumalik.
Gabi.
Ah.
Extra lang to, extra.
Sarili mo to, kuya, sarili.
Boundary lang.
Habang dire lang din. Oh.
300.
Oh. Ilang oras din yun?
200 binibigay ko eh.
Ah, 200. Hanggang umaga yon.
Hindi naman.
Hindi naman. Ah. Grabe.
Sabi yung mall.
Oo. Okay. Ah, so,
Pero malayo-layo din yung aming ate namin, oh. Malayo-layo din.
meron doon malapit sa sabungan. Sabi ni Aaron, mukhang mga bayot daw. <laughs> Di ba? Sayang ang bayad natin kung mga bayot lang, di ba? Hoy. Yawa. Shout out, guys. Time check, alas 10.
Na gusto ko tahimik na buhay. Ayaw ko yung ganyan. Delikado yan.
Tayo mo, pakita mo.
<coughs>
Oo. Hirap na.
Ako bahala, boy.
Magbabiral tayo sa social media.
Ah. Baga ano ba to? Remembrance baga. Hindi natin i-upload to, oy. Alaala lang ba? Alaala ba? First time sumakay sa tricycle, papunta doon. <laughs>
Wala tayong motor eh, ano.
Umuwi yung dalawa eh, magtito eh. Kung nandun pa, dapat kasya tayo dun eh.
Chat mo lang mamaya, gising pa yan.
Oo, chat natin yan eh. Jemer Simera, siya, Tata Kagwang, shout out sa'yo. Dito na kami oh. Ongoing na kami. From Bautista. Sa bar ba? Sa bar. Lami kayo do. Yan oh, kuya oh. 250. Oh. With sponsor, Aldrin Binasa Jr.
Ang partidong marami ng anak pawis. Ang partido ng masa. Kasama.
<laughs> Kasama. Grabe ba? With Aaron Jairus Cabrera Jr. Oh, yun oh. Panis kayo. Ang aga.
Wala.
Oh.
Wala kaya tayo ng asawa.
Parang asawa, kinabukasan, yawa pa.
Oh. Ang aga sige umuwi, Gar. Magtito kayo. Ang aga nyo umuwi. Oh, tingnan mo kami ngayon. Anong oras pa lang, oh? Anong oras ba? Oh, mag alas 10 pa lang. Oh. Huh? Oh. 9:56. Oy, pre.
Tangina mo ko, parang kilala mo ah.
Kilala ko yan, uy. Oo, kilala ko yan lahat dito, uy. Tumawag eh. Oh, tawagin natin. Oh. Shout out, geng geng. Oh, masarap ba sumakay ng ano, no? Ganito ba? Ang tawag dito? Ang tawag dito? Kamagong. Kamagong ba? Kamagong? Kamagong. Masarap pala.
Badya. Badya.
Masarap sumakay.
Badya.
Ah, badya pala. Oo, badya. Masarap pala sumakay dito. Gusto ko sumakay dito ay.
Pero yung,
Saan ba yung ating pupuntahan?
Malapit lang, boy. Punta sa Bosoboso Island. Oh, unahan lang baba konti. Yun na yun. Lapit lang. Basta pagdating dun, boy, mikos-mikos na natin agad, boy. Sayang yung ladies drink. Hanggang kwento lang.
Basta sa pocket money lang tayo niyan. Bahala na kayo sa ano. Kung ano na yung ating budget.
Ah, doon na tayo.
Walwal tayo, walwal.
Ayun, oh. Ah, first time ka magsuka ngayon. Eh, si kuya, pag na, ano na, pag na,
Sir, baka gusto mong sumabay sa amin. Ako nang bahala sa inyo. Uminom ka na.
oo nga.
Walwal.
Walwal ba? Oo nga, no? Oo nga, tama.
250 na yung bayad sa'yo, makakainom ka pa.
Oo. Oo nga, taga Samar to ay. Walwal na tayo, oy. Oo.
Kaya ang isip ng asawa.
Agay, yun lang. Mahirap talaga pag ganun.
May sundang ba? May sundang.
Oo, oo nga, ah.
Ito mo, may asawa, lima ang anak, baliwala eh. Ano ang sabi mo?
Ah.
Bakit? Ngayon lang naman ako uminom ah.
Oo nga. Ah, ngayon lang. Ah.
Ano magkaupal?
Ah, ngayon lang, hoy.
Baliwala yan.
Shout out guys, dito kami sa Cogeo guys. Cogeo, papunta na kami ng Bautista guys.
Ah, malapit ka sa jowa mo, yawa ka.
Ayawa. <laughs>
Malapit ka.
Yan guys. Grabe lang.
Baka ako tinigasan sa jowa mo.
Ah. Oh, hindi, sabi ko kay Aldrin, kasi kausap ko yung kababayan mo eh.
Talaga.
Siyempre, wala na kami sa jowa. Jowa ko. Anong mga karaan? Bigay ko lang kay Aldrin, yun ang maganda dun boy, sabi ko sa'yo boy.
Basta napayag ka.
Oo. Kaya pag i-table mo na, bikos-bikosin mo na, sayang yung sabay yung list ring, sayang baga.
Ay,
Oo.
Gawin nyo na lahat. Huwag niyong tayaan ang sarili.
Ah. Oo, totoo yan. Ako talaga ngayon, sabi ko sa'yo, minsan, well, oo.
walwal kung walwal.
Pigain mo na kung dapat pigain. Diba? Oh, yawa. Pigain baga. Ay, sus. Yan guys, thank you guys.